Magandang araw, mga katripulans, at ito na naman po si Kap Mico para sa isa na naman makabuluhang vlog. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ano ang mga pagsubok na kinakaharap ng isang seaman sa barko. Mga katripulans, this is a part one of a two-part vlog. Ang buhay ng isang seaman sa barko ay hindi madali dahil may kasama niyang pagtitiis at sakripisyo. Katulad na lang ng paglayo sa ating mga mahal sa buhay. Siyempre tayo ay nalulungkot, no? Na-isolate tayo. At the same time, nakakaranas tayo ng homesick. And tayo mga Pilipino, we are a family-oriented people. At ang paglayo ay nagbibigay ng malaking epekto sa ating mental well-being. Isama mo pa dyan ang stress at pressure na kasama natin sa ating araw-araw na trabaho that we can consider as our mental health challenges. Bilang marino, marami tayong mga training na kinuha upang ihanda tayo sa ating magiging trabaho sa barko. Katulad na lamang ng mga safety training, ship handling and navigation training, kasama na dyan yung mga engine maintenance training. Pero hindi lahat ng marino ay nakahanda sa challenges when it comes to mental health and well-being. At dapat nating tandaan na ang bawat individual ay may kanya-kanyang limitasyon at breaking point. Ano ba natin malalabanan ang ganitong klaseng pagsubok sa barko? Yan ang pag-uusapan natin sa part two ng video na ito. Follow for more!